Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April thirteen, twenty twenty-five at ngayon po ay linggo ng palaspas ng pagpapakasakit ng Panginoon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter fifty verses four to seven. Ang makapangyarihang Panginoon ang nagturo sa akin ng sasabihin ko para tulungan ang mahihina. Tuwing umagay kanyang binubuksan ang aking pandinig. Nananabik akong malaman kung ano ang ituturo niya sa akin. Binigyan niya ako ng pangunawa. Hindi ako naghimagsik ni tumalikod sa kanya. Hindi ako tumutol nang bugbugin nila ako. Hindi ako kumibo nang ako'y kanilang insultuhin. Pinabayaan ko silang bunutin ang buhok ko at balbas. Gayon din ang lurhan nila ako sa mukha. Ang mga pagdusang ginawa nila'y di ko pinapansin, pagkat ang makapangyarihang Panginoon ang tumutulong sa akin. Handa akong magtiis na sampaling parang bato, pagkat aking batid na ang sarili ko'y di mapapahiya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at maligayang pagdiriwang po ng Linggo ng Palaspas ng pagpapakasakit ng ating Panginoon. Ito po ang paggunita natin ng kanyang maringal na pagpasok sa Jerusalem, kung saan sa labis na kagalakan ng mga tao ay winelcome nila si Jesus. No? Taglay ang mga hawak-hawak nilang mga palmera o mga dahon na kanilang iwinawagayway bilang tanda ng kanila pong kagalakan at pasasalamat sa pagdating ni Jesus. Kaya nawa po, sa araw na ito ay patuloy natin ding uh, pagnilayan, no? Ang paanyaya sa atin ay pumasok tayo sa liturhiya. No? Uh, kung tutusin, ito na yung hudyat ng pagsisimula ng mga mahal na araw. No? Uh, bukas ay Lunes Santo, mga mahal na araw na po ang tawag natin dyan. Kaya Uh, nawa ay palalimin din natin ang ating uh, pag-unawa sa ating po mga hawak-hawak na palaspas. Muli, ang paalala dito, no, ito ay simbolo uh, na tayo po ay kumikilala kay Jesus. Kaya sa tuwing ito ay makikita ng mga tao na nakadikit sa bintana, sa pintuan o nakalagay sa altar, malalaman nila na ikaw ay tumanggap kay Jesus. Ikaw ay kumikilala, tagasunod ni Kristo. Huwag po natin uh, hayaan na patuloy tayong mapaniwala ng mga pamahiin natin taglay ang mga palaspas na ito dahil uh, kailangan natin ng pananampalataya para lamang po maipahayag ang ating pong uh, pagsunod kay Kristo. Pero gaya nga po, no, ng ating uh, paulit-ulit na ipinapaalala na sana po kung gaano tayo kasaya uh, sa kanyang pagpasok, nawa ay maging masaya din tayo sa kanyang muling pagkabuhay. Pero dapat nga po, no, kung nandito ka sa umpisa ng kanyang pagpasok sa Jerusalem, dapat ay nandoon ka rin at sasalubungin mo siya sa kanyang muling pagkabuhay. Kaya nawa po, no, sa linggong ito, sikapin natin na makadalo sa bawat misa, makapag-participate tayo. Huwag lang basta magbabasbas o magpapabasbas tayo ng, ng mga palaspas, kundi makibahagi tayo at lalong-lalo na makinig tayo sa mga pagbasa upang ating lubusang maunawaan ang gagawin ni Jesus para sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at maligayang pagdiriwang ng Linggo ng Palaspas.